Hi guys, welcome back to my channel. Karon guys, kay malakat kami sa Sitio Malipayon. Maligo kami sa Busay. Pakita ko sa inyo kung ano kanami ang Busay diri sa may Bula. Amo gali si Sacha guys, oh. Si Jaira. Kaya pa bo? Mga ano pa? Pila ka kilometers man? three kilometers? five? Mga five kilometers pa aton nga panawon. Nagpahuway lang kami mga ano guys, thirty minutes. Tapos diretso naman kami. Eh do layo-layo pa ba nabi amon nga destinasyon ah. So, lagalagaw. Ha? On. Yan. Ato guys, makita mo around the bulkan. Amo na siya ang ano, kwilyo. Sa may Bula lang naman siya makita. Kay dati na naglupok na mga nineteen seventy. <laughs> Ah, kapoy. Guys, amo gali ni si Bubo. Na si Jikoy.
Kita migalas kanibong.
Pakaisa ko. You are now entering Sitio Malipayon. This way. Na. Te, kaya pa? Laban lang. Sa taas ang amon ginalinan. Dugi kapoy na siya. Ciao. Nagpahuway na kami guys kay duha po na gid. Amo ni siya mga wild animals diri. Diri na ta sa Sitio Malipayon. Amo ni tanom nila guys, so damo rambutan. Na. Hilaw pa man siya abi. Kulutor dati. Why natin mangwa ta. Welcome to Sitio Malipayon, Barangay Maybula. Kung saan makikita ang busay kag kuweba. Bombo Radyo. On. Sige te, daro na namon. Ay cash gali.
Tabi-tabi lang po.
Nandito na tayo sa Busay. Sinaw tubig? Uy, gasyong taas gid.
Uy, dili ka Pinas. Dito, dito na sa bilog daw. Sobos sa pinta. Diri ra nami oh.
Pwede lumpatan? Grabe kataas.
Nami dong dito sa bilog kay mera ito sa tambayan.
Hmm.
May ito sobos tambayan. Dito na kamo dito ya. Ito. Sabi lang po.
Grabe karikot. Damo gid siya kahoy. Lamig pa gid. Halin dito sa gawas kay naki grabe kasanag, tapos pagsulod namon na dulom. Yan, wow.
Yun nga guys, dito na tayo sa Sitio Malipayon, uh, Busay. Wow! Sakop yapon ni siya sang Barangay Maybula. Ang grabe kalimpyo ang tubig. Ang amon sudan karon kay hotdog kag bulad. Ano na urang?
Ya kaon na.
Oh, masarap yung ulam namin mamaya.
Ito daw.
Kol, mangayo kami saging kol. Ang isa lamang kabilog kamon kwaon dra. Na ara sa babaw gid. Webe kami ti ano dala, kutsilyo, pinggan. So ayun nga guys, kakain na kami. Tapos ito yung ulam namin. Goodbye my head, hotdog, pasayan, beef loaf. Tapos mamaya kay mangita kami sang kagang.
Two thousand years later.
Busog. Daw ginakapoy na ko mag ano, langoy. Busog gabi, tapos lamig pa gid. Pauli na kami karon guys. Na-enjoy namon nga kami-kami lang kay na. May nagabot naman nga mga tao. So nag-decide kami nga mangita naman sa ibang nga lugar nga amon tambayan. Si Bakang tour guide namon karon, malakat kami sa Ligaya Beach.
Ate Zay, ko ate sudlanan na ate Zay, damo-damo.
Arita na mo damo-damo inyo.
Mhm.
Inubo.
Ang dami pa.
Ay magyan naman namon ni ang Ligaya Beach. Decide kami nga magligo na lang, maghapit lang kami.
Ado, limpyo-limpyo dito. Nami to sugbahon sa iba.
Matambling. Duupit ni Jan Jan nga nina. O, to na. Yan lang kita. May ara ba siya nga.
Hindi mabugto sa baka ba no? Hindi kalabot sa bubo mo.
Sige dyan, kabit dyan, tara cellphone ko.
<laughs> Te, kung kaya ko ay. Sa lumon mo cellphone ko ha.
Waterproof, bye! Nabaw man draw yang salang.
<laughs>
Matambling ko ba kung kaya?
Video. Liwat saka.
Sige ron, sige ron. Sige ron, sige ron.
Tapos paghulog ba tusok sa kahoy, guy.
Ano mabare ayo.
Sa A T L mo.
Gamitin ko tayo, gawa sa inyo.
Ga alsa ba?
Tamo kaon ko.
<laughs>